Ipagbabawal na daw nila yung pagka-camp dyan. Ayan guys, dito tayo sa Mount Oro. At kung matagal kayo nakaakyat dito, akalain mo naliligaw ka sa Mount Oro. Kasi tingnan nyo ha, may bakod na. Kasi ito, DENR office. Yan, kasi alam nyo, bakit nagkaroon ng ganitong kubo rito? Dahil sa pagkabalahura ng iba, ng ilan na umakyat dito. Napakabalasubas. Yan, sinisira niyo yung kalikasan. Pag umakyat kayo rito, nag-iiwan kayo ng basura. Kaya yan ang nangyari. So, yung DENR, nagtayo rito, isa lang indikasyon yan. Maniningil na yan sa lahat ng umakyat dito sa summit ng Mount. Malamang sa malamang, bago kayo makatawid dyan, magbabayad muna kayo ng 20. Tapos yung taas. Yan. Umakyat tayo doon kanina. Ito yung nakita ko. Meron tinayo rito. Parang altar. Hindi ko alam kung ano to. Kasi may bahay rito sa kabila. Kasi may mga banderitas na. Ayan. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakaakyat dito, ano. Ngayon lang uli, siguro mga isang buwan. Mahigit. Nagulat ako. May establishment na rito nakatayo. Tapos yung sa baba, may gate na. Yan ito yung summit ng Mount Oro. Ayan yung signage sa likod natin. Tapos ayun yung kabilang view deck. Ayun yung may nakatayo doon, no. So far, medyo malinis pero meron pa rin mga panakanakang mga basura. Ayan, oh. Ayan. So, alamin natin kung kanino mga establishment yung nasa taas na yan. Tsaka kung sino nagpabakod. Ayan, sabi ni ate doon sa may tindahan, yung altar doon tinayo yun, no, Semana Santa daw. So, kasi every year naman talaga, yung simbahan doon sa baba, nagtatayo talaga ng ano yan dyan. Kasi dyan nila nilalagay yung pinaka-final na station, final station ng cross. Ang kaso, nung tinayo nila yan, sinabay na nila ng tayo <laughs> din yung kubo ron sa taas. So, ang sabi ni ate, ay, pagbabawal daw nila yung nagtayo dyan, pagbabawal na daw nila yung pagka-camp dyan sa taas, bawal na raw mag-overnight, ang sabi ni ate. So, ayun, malalaman natin yung development niya pagka tuluyan na nga pinagbawal.